Yo, yo, yo! What's up mga katimpla at mga kabuga?
Akin na yung ano.
Nandito ngayon ang ating mga tropa at repa, si Boss Ron Paintworks at si Bonald. Sila yung mga tropang kabuga natin na gumagawa ng ating mga project sa ating shop.
Hindi naman ma...
At ngayon eh, meron silang mga tanggap na gagawin nila. At ngayon titimplahin muna natin itong yellow na gusto daw ng kanilang customer na nagpagawa sa kanila.
Okay.
At ang gagamitin nating brand ng pintura ngayon ay Ansal, para mas maganda at matibay ang kapit ng pintura at hindi rin basta-bastang kumukupas. So ngayon naglagay muna tayo ng yellow sa ating timplahan. Uh, yellow muna ang nilagay natin, tapos lalagyan natin ng puti para maglight ang kanyang kulay yellow. At minekos-mekos tornado natin yan mga katimpla. At minekos-mekos tornado ulit natin yan mga katimpla.
Oh, yan yung hinahanap ko.
At dahil nga madiwara ang tropa natin na yan, mas madiwara pa sa kanyang customer na nagpapagawa sa kanya.
Light mo pang isa. Light mo pa ng one fourth.
At nagpadagdag pa nga ng one fourth daw, eka.
Dagdagan natin.
Yung?
Oh.
Hmm, yeah.
At ngayon naman mga katimpla, ang sunod nating titimplahin ay bronze para sa mags ng motor na kanilang ginagawa. At ang una nating nilagay ay silver, tapos isinunod na natin ang gold para medyo manilaw yung ibabaw niya. At saka nilagyan natin ng red gold para mapula, at pinadark natin, nilagyan natin ng black. At minekos-mekos tornado natin yan mga katimpla.
Okay na.
At ngayon naman mga katimpla, ay titimplahan natin ito ngayong uh, isa pa nilang gagawin na adventure. So silver lang yung gagawin natin dito at titimplahan natin ng konting itim, tapos puti, at saka konting blue, medyo mablue. So ito yung natimpla natin mga katimpla.
Gas pa nga eh, oh. Gas pa.
Hindi, yung mismong ano, para hindi siya totally fine na kwan.
<laughs>
Shout out nga pala sa ating mga tropang madidiwara na mas madiwara pa sa kanilang customer.
Yari kayo sa vlog ko. <laughs>